Oh. Ganyan ang dapat pag nasayang yung palay, kuha ng towel at gaganyan, oh. Ganyan ang mga ninuno natin noon eh. Oh, di ba? Sinong relate diyan? Comment down below.
Ay, oo nga, nigi.
Oh, kasama ko yung dalawang matanda, mga ninuno, kapatid ng aking nanay.
Ay, sadya tang mga mata niya.
Oh, yan, ganyan oh. Mga sinauna yan eh, oh. Yan. Oh.
Ay, ho.
Ayan, ang tawag dito ay gantangan.
Randan.
Tapos,
Ga live sili.
oh, ilalagay dito. Tapos pag nagpuno, twink.
Kalison.
<laughs> O, diba ganyan pag napuno, para isang takal daw yan ganyan.
Kalison. Nagatakos.
Isang gantang, oh. Sinong relate dito? Noon, mga panahon na ng nineteen seventies. <laughs>
Hindi, noon pa yan. Di lang sa
nineteen sixties. O, diba?
Mga nineteen fifties pa yan.
Oh. Takal-takal yan. Ito yung gantangan eh.
Isang gantang bayaran?
Ha?
Isang gantang matawag.
Isang gantang. Ganyan daw. Pag napuno ang salop, takali na. <laughs>
Oo nga, ano?
Woo.
Sadya.